Okay, introduce natin ngayon si DK. Nagpapa-change oil siya. DK dahil siya ay si Dark Knight, dahil inspired siya ng Batman. Palitan natin ng gulong, change oil, at saka para din na siya makaaksidente at madulas sa daan. Siyempre, papalinisan din natin to dahil meron tayong rides. Pero ang rides natin, yan, sa ulan muna natin pinalinis, natural at walang halong chemical. Kasama natin ang mga teachers kinabukasan. Eto na guys, papunta na tayo. Yan, ito na ang mga teachers. Papunta na kami sa Lisap. Okay. Ito tayo sa Lisap, pupuntang Morente. Ito ang ating mga co-teachers. Tayo ay mamamasyal at mamumulot ng mga rambutan at lansones sa farm ni Sir Gadon. Bilisan na muna natin. Fast forward, fast forward. Tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda ang kalikasan. Talaga naman, pag ikaw ay nagmamaneho ng ganito ang nakikita mo sa kapaligiran ay mapapapuri ka na lang talaga sa ganda ng likha ng ating Panginoon. Yan, tingnan nyo naman oh, daming puno, ulap na maganda, maaliwalas. Tapos mga nyug-nyug, yan, tingnan nyo naman kung gaano. Kasi dito yan, pagasan muna natin si Sir Edward kasi para sama-sama tayo together doon sa pagbiyahe natin. Walang maiiwan, yan ang aming motto. Okay, tulungan basta at mga ka-motorista natin yan at ka-co-teacher pa natin. Okay? So, yun. Gas muna tayo. Gas muna ng kaunti. Pagas muna. Tapos, ayan, si Sir Dan. Parating na. Yan yung isa sa mga bagong teachers namin sa BI. So, ano yan? Shout out sa bago niyang rim na kulay green na galing kay Sir Richie. Ayan, nagsisimula na <laughs> yung pagbabago ng kanyang motor. Okay, so yun. Okay, mag-ready na tayo. Babalik na tayo sa ating motor at buhayin natin. Puno pa naman. It's 9:30 in the AM and we're going back sa ride natin ngayon. So, fast forward muna tayo. Fast forward! Let's go! Yan, tingnan nyo naman yung aking speedometer, no? So, mabagal lang po tayo magpatakbo dito. Siyempre, naka-phone. Tapos, yan. Yan, Sir Debs, shout out. Grabe yan, no? Naka-clutch pa yan. Tapos, Debs Smash tayo. Shout out tayo sa Debs Smash. Alright. Okay, kahit kay Sir Patalyar pala, kasi sa kanyang Patalyar vlog. Okay, let's go. Go back sa ating ride. So, bilisan muna natin. Let's go! Alright, so we're going forward once again. So, yan uli ang ating mga view. So, sabi nga nila, may top view, may side view, may back view, may front view. Pero yung I love you, yan! Shout out sa aking fiancé. Ito na, magbablog na tayo. Okay, ito na naman si Sir Tilo, si Sir Russell at saka si Sir Sagid. Yan, lagi magkasama yan sa motor. Okay? Sila ang magka-tandem. Ride and tandem. Alright? So, let's go! Paspas muna ulit tayo ng ating ride. So, yan. Makikita ninyo ang ating host. Yan, si Sir Gadon. May backpack, naka malupit na semi-big bike. Okay? So, siya yung mag-invite sa amin papunta sa kanyang lupain ni Sir Gadon. Okay? So, dito muna, sa rides muna tayo ngayon. Pero, stay tuned for part 2. Doon naman natin ipapakita kung gaano kaganda yung kanyang farm. Okay? So, dito na tayo sa longest bridge, I think, kung di ako nagkakamali. Ito yung Lisap Bridge kung tawagin. So, under the bridge ay syempre yung malawak na ilog at liguan. Libre lang dito, guys. Ayan, napapagayos na tayo kasi vloggeries na tayo, no? So guys, shout out guys. Dito tayo sa Lisap, guys. Guys, alright. <laughs> Okay, so yan, moving on, let's go forward. Okay, so yan, malapit na tayo. Tapos na tayo, papunta na tayo Morente. Ayan, ito na. Ito na ang tahanan ni Sir Gadon. Okay, so tabi muna tayo mga ka-riders. Okay, so BI riders, kita na nyo naman, ito na, bababa na tayo. Okay, so hawakan ko muna yung camera. At I guess magsasalita ako dito. <laughs> Okay, kung ano man sasabihin ko dyan, sabihin nyo na rin. Okay? Alright.
Grabe. Doon kami sa kanto. Bumili lang kami ng suka. Tusan lang kami. Kaya kasama ko bibili ng suka. Ayan. Ito yung aming manager.
Okay, tapos na tayo mag-stop over sa tahanan ni Sir Gadon. So, ayan na. Punta na tayo sa kanilang kabundukan. Ayan, pasok tayo sa kanan. At ayan, punta na tayo sa Narnia.
Oo. Ay, ginawa naman ninyong enduro to motor ko ay. Wala. Nasa Diki na tayo. Ibig sabihin, maabot ng tubig dito? May river control.
Barangay Morente. Basta dito, wala siya kailangan.
Yung motor natin, ginawa nating enduro. Ayan. So, kita nyo naman, traffic kasi syempre yung mga mangangalakal galing sa kabundukan, mga kakilala ni Sir Gadon, ay inyo muna ang kinakamusta. Ayan, doon na tayo ngayon sa ano, may ilog kasi dyan. Yan, baba muna ako. So, sukatin ko muna kung gaano kataas yung ilog. Yan, ilog, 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 subukan. Okay, balik. Okay.
Okay, iwan muna yung mga motor namin. Tatawid kami sa ilog. Para lang sa lansones at rambutan, tatawirin natin lahat ng ilog. Woo! Sarap.
Alright guys, stay tuned for part 2 para sa atin namang pag-akyat sa kabundukan na naka-leather jacket. Okay, peace!